Pumunta po sila, yung isa sa mga anak dito, ma'am, sinama ni Teacher Lynn. So, isa lang po na isama niya pumunta dito sa akin, sa bahay ko. Tapos, gusto naman ng bata, bibili ng baril-baril, yung laruan na baril para sa tatlong lalaki. So, binilhan ko naman sila, ma'am, binigyan ng 2,005 kasi 5,000 po lahat ang nabibigay namin. 3,000 sa 2,000 sa akin, 1,000 sa sister ko, 2,000 sa friend ko, at 500 sa isang kaibigan. Po, ang plano ko, ma'am, ang 2,005 ay ibigay ko sa kanila monthly para sa mga nang nabasa ko po sa Facebook, ay naawa naman ako, ma'am.
Talaga naantig ang damdamin mo, kumbaga, no?
Oo, kasi wala na po silang mga magulang.
Yan, medyo nagkakaproblema sa audio, partner.
Ayan.
Oo. Oo, okay na, ma'am. Mas emotional lang ako.
Ah,
<laughs>
Ah, oo.
okay. Opo, we understand.
Oo.
Oh, we understand po.
Oo. So naawa ko sa mga bata, ma'am, at wala nang magulang.
Grabe, no?
So ako na lang magpapaaral po habang nandito pa ako.
Wow!
Good job!
Maraming maraming salamat, Albert. God is good. Talagang instrumento ka para matulungan ang mga batang ito.